Magandang araw po muli sa ating lahat. At ang ating pag-uusapan po ngayon ay ano ba yung pananampalataya? Ano ba yung ibig sabihin ng salitang pananampalataya? Kung papansinin po natin yung ang sabi ng iba, ang pananampalataya daw ay basta lang paniniwala sa isang bagay kahit wala yung ebidensya o patunay, ano? Kaya kung mapapansin natin, madalas nating marinig sa iba na basta manampalataya ka lang. Sabi nila, manampalataya ka lang, para bang bigla ka na lang magkakaroon ng pananampalataya, no? Para bang naniniwala na lang ang isa na pikit yung mata, no? Pikit yung mata niya dahil hindi niya alam kung ano yung pananampalatayang sinasabi niya, no? Kaya kapansin-pansin na maraming tao ngayon ang hindi alam ang tunay na kahulugan ng salitang pananampalataya. Kaya naman yung iba naman, mababa yung tingin nila sa pananampalataya. Pero ano nga ba talaga ang ibig sabihin ng tunay na pananampalataya? Yung totoong pananampalataya. Para masagot po natin yan, syempre, kailangan po natin laging magbase sa salita ng Diyos, ano? Sa Biblia. Kaya buksan po natin yung ating sipi ng Biblia at basahin po natin yung napakagandang kahulugan ng pananampalataya. Ito po ay mababasa po natin sa Hebreo Kabanata 11, talata 1. Yan, sa Hebreo, Kabanata 11, talata 1. Ano ba yung binabanggit dito? Ang sabi, ang pananampalataya ay ang paghihintay sa mga bagay na may garantiya. Ang malinaw na katibayan na ang hindi nakikita ay totoo. Kaya pansinin po natin dun sa binasa po nating teksto dito na may dalawang aspekto yung kahulugan ng tunay na pananampalataya o yung totoong pananampalataya. Una, binanggit na yung paghihintay sa mga bagay na may garantiya, no? Pagpalagay po nating halimbawa, magbigay po tayo ng halimbawa, yung may isang taong nangako, ano? Siyempre, nangako at siguradong sigurado siya na yung kanyang pangako ay matutupad. Ganun po yung pananampalataya, no? Sigurado yung isa na pinangakuan niya na matutupad yung kanyang pangako, ano? Kaya ganun po yung pananampalataya. Sa katulad na paraan, yung pananampalataya natin sa Diyos ay garantisado, no? Alam natin na Totoong totoo, ano? Bakit? O siyempre, Diyos ang nangako eh, ano? Kaya talagang nakakatiyak tayo o garantisado na totoong totoo, ano, na mangyayari at mangyayari, ano? Hindi pwedeng hindi mangyari kasi Diyos ang nangako. Yun po yung pananampalataya. Yung pangalawa ay yung malinaw, yung pangalawa pong ano, no, yung aspekto, yung malinaw na katibayan na ang hindi nakikita ay totoo. No? Binanggit na malinaw, ano, hindi po malabo. Kasi karamihan malabo para sa kanila. Kasi hindi nga nila alam kung ano yung sinasampalatayanan nila. Kung ano ba yung pananampalataya. Ito yung kahit na ayaw paniwalaan ito ng iba, pero yung taong may pananampalataya talaga ay matibay yung paniniwala niya kahit pa marami yung hindi sang-ayon sa kanya, no, sa mga bagay na yon. Gaya po ng sinabi natin kanina na nananampalataya ang isa o nananampalataya tayo dahil ang Diyos ang nangako, ano. Kasi karamihan malabo yung sinasampalatayanan nila. Kasi kapag tinanong mo kung ano yung halimbawa, yung pag-asa sa hinaharap, hindi nila alam kung ano yung pag-asa. O paano magkakaroon ng pananampalataya ang isa kung hindi nila alam kung ano yung mga pangako o yung pangako ng Diyos sa hinaharap, di po ba? Kailangan malinaw sa atin yun. Paano tayo magkakaroon ng pananampalataya kung hindi natin alam kung ano talaga yung pag-asa, halimbawa? Kailangan alam din natin yung layunin ng Diyos, ano? Kung ano yung gusto niyang mangyari sa hinaharap. Kaya napakahalaga po na alam natin kung ano yung kahulugan talaga ng pananampalataya. Kasi kung hindi, ay parang nakikisama lang po tayo sa iba na gaya nga ng binanggit natin kanina, basta't manampalataya ka lang. Ganyan, ganyan lang yung sinasabi ng iba, pero hindi naman nila ipinapaliwanag kung ano yung kahulugan po ng pananampalataya sa mga tao. Kaya napakarami pa po nating dapat malaman po sa Biblia, na kung talagang mag-aaral lang po tayo ng Biblia, ay talagang marami po tayong matututunan mula po sa salita ng Diyos. Kaya lagi po nating tatandaan na ang katotohanan ang magpapalaya po sa ating lahat. Maraming salamat po muli at magandang araw po sa ating lahat.